Isang propaganda ng China. Ganyan tinawag po ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas ang pinalutang ng China na umano'y Gentleman's Agreement sa Ayungin Shoal. Ayon kay Colonel Francel Margaret Padilla, tagapagsalita ng AFP, hindi na nila ito papatulan at hindi na dapat pag-usapan dahil wala naman itong basihan at questionable rin ang source po nito.
Sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Hindi na po natin gustong i-dignify pa ito. Clearly po, this is a propaganda by China po. Sa totoo lang, sir, hindi na nga po dapat natin to pinag-uusapan at hindi na po natin po pinapalaki pa.
Oh.
Hindi po kasi talaga kami magre-react, sir, for something that is unsubstantiated, unverified, and questionable din po yung source.
You know?
Yun.
Mamaya pag-uusapan natin yan, hindi para palakihin paring Melo, kundi para linawin yung issue.
Oo. At saka himayin ang mga style na style bulok ng China.
No, ha? Himayin, oo.